Hello, magandang umaga. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Muli magbabahagi patungkol sa orasyon sa lahat ng klase ng mutya. Ito po ay kompleto. So, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang video ng inyo pong mga kopya. Intro muna po tayo. Hello, welcome. Good morning po. Magandang umaga sa lahat. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa abroad po. Salamat po sa inyo. At shout out po sa lahat ng mga solid followers ko, non-followers at viewers. At ikaw po na nanonood ngayon sa aking video. Lubos po ako nagpapasalamat din sa nagtiwala sa apat na umorder ng mga medalyon. Ayan po ang kanilang mga resibo. Kompletong dasal po yan, yung mga medalyon na yan. Ito yung mga resibo nila. So yan, salamat po sa pagtitiwala na kahit through GCash ang mode of payment ay nagtiwala po kayo. At hinihikayat ko po kayo na paki-follow po sa aking Facebook. Ito po yung aking Facebook. Diyan niyo po ako makukontak sa gustong mga umorder ng mga medalyon at mga mutya na katulad ng bato omo o ano pa man inyong naisin. Basta meron po tayo. Ayun, ano pa, shoutout din sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga orasyon, mga madam, mga sir, brother and sister. Shoutout po sa inyo. Sa aking ano yon, tawag dito, channel member, shoutout po sa inyo. Salamat po. Ganon din sa kapwa natin na albularyo, mga healer at manggagamot, shoutout po sa inyo. Naway makaragdag ang channel ko ito sa mga kaalaman. So yun, ano pa? Paki-like, paki-follow din po ang aking page. Ito ang aking page. Monetize na po yan. Kaya lang ang pwede pa niya, hindi lahat ng tools ay kaya niya. So dalawa pa lang tools yan, star at saka subscription. Yan. Yan, ang aking babahagi na orasyon ay Sa tuwing Biyernes gaganapin. Puro mutya lang po ang pwede rito at kahit anong klaseng mutya, basta yung makakanan, wag lang yung makakaliwa na mutya. So yan na po. Ito. At kung hindi nyo po makopya, ilalagay ko po ito sa description box para lubusan po ninyong makopya. Naway makaragdag po ang orasyon ito sa inyo pong mga kaalaman at ganoon din na makatulong din po sa kapwa. So yon, maraming maraming pong salamat. Naway mag-subscribe ka at pindutin mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking in-upload. At pakishare din po sa inyong mga FB upang ang hindi naabot ng aking video ay maabot na sa ating kapwa Pinoy sa pamamagitan po ng inyong pag-share. So God bless. Maraming maraming salamat.